Alright mga kapoks, muli na tayo naman nagbabalik. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Bali, nakabili na ako ng tubig at uh, you know, laki ng tubig na nabili ko pero muntik nang naubos. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Ako is uh, parang nawawala. Nawawala <laughs> na ako. Hindi ko na alam kung saan ako nakarating. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Mag-taxi na lang ako. Mag, uh, <clears throat> mag-tricycle na lang pala ako. Papauwi. Ayan, shout out ulit. At hindi ko na alam kung saan itong saan yung lugar na ito. So magabang na lang ako ng taxi mga poks at papauwi na ako. Ayan, may taxi paparating. So shout out ulit sa inyo lahat. Diyan muna kayo. So ayan, nag-aabang pa rin tayo ng tricycle mga kapoks. Di natin alam kung anong lugar na ito. Kasi mukhang ako, hindi ko na alam kung saan ako nagsusuot. <laughs> Gala talaga, gala, gala talaga ako no. Gala. Alright, so mag-abang lang ako ng taxi dito, tricycle kung meron. Ayan. At uh, mag-tricycle na lang tayo papauwi. So abang-abang lang mga folks, diyan muna kayo, bawi muna. So alright, andito na tayo sa taxi. Ayan, may biglang shoutout, <laughs> hindi na ako mawawala. <laughs> So papauwi na nga tayo.
Kabila dire kami.
Sida. Sida.
Sira.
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 Sha.
Sira.
Sha.
Sira.
Sha.
Ayun, alright. So nakarating na tayo mga folks. Yan, shout out ulit sa inyo lahat. Mega mega shout out. At uh, maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Yung mga nanood ng mga ng aking vlog mula episode one hanggang episode five. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless everyone. Saan man po kayo naroroon, ingat-ingat po kayo lagi. Saan man po kayo naroroon. Bye-bye sa inyo lahat. Paulit-ulit na ang aking sinasabi kasi pagod na ako. <laughs> Ayan, bye-bye everyone. See you on my next live at salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Bye-bye.